Well, I don't wanna be alone lying.
Lakad tayo mga ka-idol. Dito tayo. May lakad naman ako mga ka-idol. Dito tayo sa U N. Ah, grabe naman yung sarap ng buhay ng tatay, oh. Yung bata, pinabayaan lang yung tatay. Ang sarap ng tulog. Yung bata, pinabayaan lang na si nanay, oh. Nanay nagtitinda ng ano, titinda ng mga candies, yung bata, oh, pinabayaan ng bata. Grabe na yung tatay, ang sarap ng tulog. Yung bibi, gapang ng gapang sa daan, oh. Grabe naman yung tatay na yan, grabe. Sarap ng tulog. Saan kaya yung nanay nito? Saan mama mo? Saan mama mo, bibi? Eh. Saan mama mo? Papa mo, tulog ng tulog yung papa mo, oh. Tapos yung baby, oh. Wow. Saan yung mama mo, be? Ha? Saan mama mo? Saan mo mama, be? Tingi, be? Tingi. Grabe yung bata, kawawa niya. Apir, apir na lang, apir. Nabayaan lang. Tapos yung tatay, sarap ng tulog yung tatay. Bye-bye, be. Bye-bye. Oh, kawawa yung tatay. Kawawa naman si baby, si tatay. Ang sarap ng tulog. Grabe mga ka-idol. Grabe. Ang sarap ng tulog ni tatay. Si Bibi gapang ng gapang, oh. Nabayaan lang si Bibi ng gapang ng gapang sa daan. Si tatay, ang sarap ng tulog. Oh, kawawa si Bibi naman. Saan kaya yung nanay na yon? Ito pa sa ano?